Welcome back mga kakita-kits! Isang nakakabighaning balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Ang pagbabalik ng isa sa mga paborito nating aktor, ang walang iba kundi si Edu Manzano. Matapos ang mahigit na 2 taong pahinga sa showbiz, muli nang mapapanood si Edu Manzano sa pinakabagong teleserye ng ABS-CBN na Lavender Fields. Simula Setyembre 2, siguradong mapupuno ng emosyon at saya ang ating mga gabi dahil tampok sa seryeng ito ang mga bigating artista tulad nina Jodi Sta. Maria, Jericho Rosales, Janine Gutierrez, Jolina Magdangal, Albert Martinez at ang Diamond Star na si Maricel Soriano. Ayon kay Edu, kailangan niya ng mahabang pahinga upang mag-recharge at pumili ng proyekto na talagang magiging proud siya. At ngayon, excited na siyang ibahagi sa atin ang Lavender Fields na ayon sa kanya ay kakaiba sa lahat ng kanyang nagawa noon. Masaya ang samahan ng mga cast sa set, lalo na si Edu na palaging may dalang iba't ibang pagkain para sa lahat. Kwento pa niya, may dala akong mga chichirya at candies para sa mga bata, pati peanut butter at crackers para sa lahat. Nakakatawang pakinggan ang mga pa-contest nila Jericho at Jolina kung sino ang may dalang pinakamaraming groceries. Isa pang nakakaintrigang balita, muling nakasama ni Edu sa isang proyekto ang dating asawa si Maricel Soriano. Bagamat ilang taon na silang hiwalay, nananatili ang kanilang magandang relasyon sa trabaho at pagkakaibigan. Maricel is a challenge, sabi ni Edu. Kahit anong eksena, kahit hindi siya nagsasalita, talagang saludo siya sa pagiging magaling na aktres ni Maricel. Mapapanood din ang Lavender Fields sa Netflix simula August 30 at sa iWant TFC naman simula August 31. Kaya mga kita-kits, wag na wag ninyong palalampasin ang napakagandang seryeng ito. Yan ang latest showbiz update natin ngayong araw. Abangan pa ang mas marami pang balita dito lang sa Kita-Kits Showbiz Channel. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong kaganapan sa showbiz.